Hello po, mga kapatid, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay dito kay Baby Carla, yung last live ni Baby Carla at yan nga na naman po ay marami na naman na gumawa ng fake account. At ito po ay, ayan, magpapasalamat tayo kay Sir Ande, Sir William at kay Ma'am Jenny na sila po ay mga nagpalipad, si Ma'am Cora at Ma'am Connie. Maraming salamat po at kayo po ay talagang mahal na mahal ninyo po si Baby Carla. Ngayon po may babasahin po tayo na ito na naman po may gumawang fake account na ginamit na naman po ang Jomcar 18, Pinky Jomcar, no? Ito po babasahin natin, ha? Ito parang gumawa ng fake account ito at ito. Pinky Jomcar, wow! Carla, Miss Yang na pala tawag. Ano, Miss Yang na pala ang tawag mo kay Yang Mi. After all her effort and contribution to sa iyo, hmm? Anong tawag dyan? Ungrateful. Ayan po, mga kapatid. Anong dyan, basahin nyo na lang at ito nga po ay medyo hindi ko nagustuhan po ito sa live ni Carla nung mga nakaraang araw. Ito po ay hindi ko po lang nag-upload dahil alam nyo naman po na itong mga nakaraang araw, yung Wednesday po ay ako ay nagpabunot ng ngipin, kaya medyo sumakit dito ko, dalawa po yun. Kaya tayo ay direct na rin pong nagpangipin, ay talagang masakit. Kaya ngayon lang na medyo okay-okay na, na hindi na siya namamaga masyado. Nung mga nakaraang araw, maga, kaya hindi tayo makapag-reaksyon at makapag-live. Sa ngayon nga po ay re-reaksyonan natin ito po. Bakit po talaga yung mga tao na kailangan natin gamitin ang pangalan ng ibang tao? O yes, sabi ko nga, pag tayo po ay natulungan na ng isang tao, sabihin man natin na hindi natin hinihingi, kailangan po talaga iyan, nandyan yung utang na loob. Sabihin mong utang na loob na hindi mo man iningi, utang na loob, pero tayo po ay bilang isang pagtanim ng kabutihan sa taong nagbigay sa atin ng magandang buhay, kinabukasan, umangat tayo, ay dapat po talaga yan, lagi natin pasasalamatan at huwag tayong magmamalaki. Dahil alam niyo po, mga kapatid, Hindi naman po kailangan tayong manumbat. Ano? Na ito pong gumawa na yan, ay iyan parang ipinagtatanggol niya dyan si Miss Yang. Ano? Pero si Miss Yang po, promise, wala po yan na inanakit. Kung hindi man sila napasalamatan o napapasalamatan sa tuwing nagla-live sila, iyon ay bonus na lang. Kung hindi man talaga mabanggit ni Baby Carla yung lahat ng love team, pero sa palagay ko naman po talaga, yung Jomcar 18 na sa pangunguna ni Miss Yang, ay hindi naman yan talaga dapat kalimutan dahil iyan po yung tumatak sa mga tao na nangunguna ang Miss Yang, Jomcar 18 at si Miss Yang po yung parang dahilan, yung dahilan kung bakit po nagkaroon ng pinakamatagumpay na love team, di ba po? Ang Jomcar. At iyan po, sa pangunguna po yan ng grupo ni Miss Yang. At higit sa lahat, yung mga sponsor, mga VIP sponsor, nandiyan po yun. Di ba? Sponsor through yung Yang Mi, diyan po nila pinadadala. At hanggang ngayon, laging sinasabi ng mga sponsor na through Yang Mi lang sila magsusuporta. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, ito sa yan kay Pinky Jomcar, pinaalam ko lang po na hindi si Miss Yang po ay nanunumbat. Pasalamatan man po siya ni Carla o hindi, ay hindi siya yung manunumbat. Dahil iyan po ay kusang loob po yan nilang itinulong at na nakaraan at nakaraan na po yun. Pero ang marami pong nagsasabi na bakit daw sa tuwing nagla-live si Carla, hindi na po nababanggit si Miss Yang, yung Jomcar 18 sa pangunguna ni Miss Yang. At kung hindi pa daw po magpalipad ang mga sponsor at ilalagay doon, hindi pa daw po babasahin ni Baby Carla. Marami po akong naririnig ng ganyan. Sa totoo lang po mga kapatid, minsan yung mga ibang tao, kagaya dito kay Pinky Jomcar, may ano point din siya. Dahil bakit nga noon, Mamshi ang tawag nila kay Miss Yang, ngayon ay ano na lang, Miss Yang na lang. Yang Mi. Diba? Dati Tita Yang, Miss Yang, yun yung mga naririnig ko. Pero minsan po talaga, sa totoo lang, ito ay Napansin ko rin po na si Bibi Carla po ay minsan hindi na talaga po nababanggit si Miss Yang. Siguro sa kadamihan na nalilito na siya, yun, naiintindihan ko po yun. Baka na minsan hindi niya na nababanggit yung unang grupo na kagaya ng Jomcar 18, di niya na po yan nababanggit at nakakalimutan niya na po yan banggitin sa pangunguna ni Miss Yang at mga big sponsor, yung mga VIP sponsor, kung hindi pa talaga, sa totoo lang po ito ay ako prangka lang din. Hindi sa binabash ko si Bibi Carla, mahal ko si Bibi Carla. Yun lang po ang napansin ko. Kung tayo may napansin din na tayo ng hindi maganda, huwag tayo yung sasabihin la aayon na lang tayo ng aayon doon sa mga maling napapansin natin ano. Minsan din kasi dapat din natin tayo magpuna para po iyan maitama, 'di ba? Gasino na ba yun yung sasabihin, okay, Tita Yang, maraming salamat. Bakit po hindi natin na yun nababanggit dati? Bukang bibig, Tita Yang, Ma'am Shi, Ma'am Shi, Ma'am Shi, kahit kay Kalingap Jomar, lagi ko yan naririnig na Ma'am Shi, Ma'am Shi Yang. Nga, minsan Tita Yang. Sa totoo lang, yung natatandaan ko po yung anniversary nila, sobra ako doon na nagiging proud dahil yung ginawa ni Miss Yang talaga walang makakagawa, lalo na sa birthday ni Baby Carla. Hindi po yun magagawa. Promise po. Yung ganun klaseng pag-i-effort na nasa ibang bansa ka, hindi ko kayang gawin yun. Pero si Miss Yang talaga nagawa niya lahat. Lalong-lalo na noong anniversary nila, nung nagpunta sila sa Taiwan. Grabe po talaga yung effort dito. Doon ako talaga umanga kay Miss Yang, yung effort na lang. Hindi basta-basta yun makakalimutan, mga kapatid. Tumatak sa buong mundo yung effort na yun ng mga nagmamahal kay Baby Carla. Hindi lang si Miss Yang, yung mga sponsor talaga, mga big time na sponsor at mga nagsusuporta talaga, solid na nagsuporta talaga dito sa Jomcar, di ba? Yung mga team, talagang grabe yung suporta nila po talaga. Kaya minsan po dito kay Pinky Jomcar, ay may punto rin po siya. Mayroon din po, pero hindi yan po yan si Miss Yang. Dahil si Miss Yang po, hindi na inintindihan yung mga paggawa-gawa pa ng mga fake account. Hindi. Iyan po ay may point din siya dyan. Dahil minsan po talaga, nandiyan kami sa live, kagaya dito sa live ni Baby Carla, talagang napansin ko rin yan na Miss Yang na lang po yung tawag niya. Hindi na kagaya na Tita Yang, Ma'am Shi, ganun po yung mga tawagan nila dati. Kahit si Papa Jom, iyan din po yung tawag dati. Tita Yang, Miss Yang dahil po kung matatandaan natin po yung anniversary nila po, talaga yung yakap nila kay Miss Yang, talagang akala mo talagang close na close talaga sila na pagdating ng araw parang nawala yung bigla, no? Yung closeness nila, yung pagmamahal nila kay Miss Yang, parang napawi talaga po yun. At marami pong nakapansin. Hindi lang po ako at hindi lang po ang mga sponsor. Yun po, kung tayo po ay nagtatanim ng utang na loob, ano't ano man po ang mangyari, bagyuhin man tayo o bahain, hindi natin po makakalimutan yung tao na ano po yun, yung parang ginawaan, yung silang gumawa ng paraan para lang po tayo ay ano, magkaroon ng magandang buhay. Yun po doon ang point natin, ano? Sila po yung ginawa ni God na paraan para mapansin po kayo. Pero wag po natin kakalimutan yung ginawa ni God na daan para po ay umunlad tayo o makilala tayo. Yun po lang, mga kapatid. Ako, sa totoo lang, ay marami po akong naririnig, nababasa na sinasabi nga daw na malumaki na daw po ang mga ulo ni Jomar, ni Bibi Carla, pero sana naman po maintindihan natin. Baka po talaga ay talagang nakakalimutan nila, nakakalimutan na ni Bibi Carla sa dami nga po dyan na nagko-comment at ang daming nagmamahal, baka nga po ay nakakalimutan niya na si Miss Yang. Tapos eh, hindi niya mabanggit-banggit yung Jomcar, di ba? Na mga unang-unang nagtulong sa kanya, yung Jomcar, ano? 18. <laughs> Kaya, ayan, suportahan na lang natin at wag na natin i-bash at wag na tayong gumawa na kung ano-anong fake account or itong Pinky Jomcar na para nga dyan ay ipinagtatanggol si Miss Yang. Ayan, diyan po ay sang-ayon ako na minsan nga kasi dapat tayo kung yung unang-unang talagang tumulong sa atin ay makakalimutan natin, parang hindi ano. Dahil ako po kahit siguro ang daming tumulong sa akin, ang daming ano, hindi ko kakalimutan yung unang-unang nagbigay ng effort kung bakit ka po nakarating doon sa tuktok, di ba? Mahirap makarating sa tuktok kung tayo-tayo lang na wala po tayong pinagkukunan, ano? Sana naman po wag tayong bash ng bash, gawa ng gawa ng Mga fake account para lang masira natin si Miss Yang. Wag po, dahil si Miss Yang po talaga, promise. At sinasabi po yan sa akin ng sponsor na nakakausap ko na hindi po si Miss Yang magsasalita na kahit po hindi na siya pasalamatan, hindi na mabanggit ang pangalan niya, kay Miss Yang ay baliwala na yon dahil po ay hindi naman siya po, hindi naman niya pera, siya lang po yung daan, siya lang po ang ginawa para lang ay makarating sa tuktok si Baby Carla, di ba? At sumikat po talaga ng todo-todo sila Jomar at Carla na yan ang pinag-uusapan hanggang ngayon nga po. At eh, ang dami po ngang naging basher ngayon ni Baby Carla dahil nga po doon sa mga kung ano-ano na lang ano. Wag na lang po natin, please lang po. Ito lang po ang masasabi ko, please lang. Wag na natin iba-bash dahil may mga dahilan siguro, unawain na lang natin. Ano po? At bahala na po si God sa kanila. Kung sino man sila na mapanira, Diyos na po ang bahala sa inyo. Marami pong salamat. Suportahan na lang natin po ang Jomcar 18, sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at si Kalingap Rab. At siyempre po, ang mga love team po, ang Danjoy, Jomcar, Adpau, Sidros, Milbrad, suportahan po natin ang EDC. No? Thank you so much po. Bye-bye. We love you.